Dalawang bagong classrooms at school pathways ang formal na itinurn over ng Ministry of Basic, Higher and Technical Education sa Barangay Campo Muslim, Cotabato City. Isang two-story peace center naman ang ipinagkaloob sa Cotabato State University. Ang Partners in Peace and Progress story mula kay Jen Garcia.
Sa pagsisikap na mapabuti ang kalidad ng edukasyon sa Bangsamoro Region, isang bagong tayong one-story building na may dalawang classrooms at dalawang konkretong school pathways ang ipinagkaloob ng Ministry of Basic, Higher and Technical Education sa Barangay Campo Muslim, Cotabato City noong October ten, twenty twenty-five. Ang proyekto ay nagkakahalaga ng seven million seven hundred seventy-three thousand nine hundred three pesos and forty-eight centavos na pinondohan sa ilalim ng Special Budget twenty twenty-five ni Member of Parliament Attorney Elijah Dumama Alba. Nais ng M B H T E na mapaunlad ang learning environment ng mga mag-aaral at guro sa lugar. Ang bagong gusali at mga pathway ay magbibigay ng mas maayos, ligtas at komportableng daan para sa mga mag-aaral habang nag-aambag sa pagpapabuti ng access at kalidad ng edukasyon sa Cotabato City. Samantala, nitong October fifteen naman ay tinurn over ang bagong tayong two-story Peace Center sa Cotabato State University. Ang proyektong ito na may kabuuang halagang four million nine hundred eighty-four thousand pesos ay naisakatuparan sa tulong ni dating Member of Parliament Engineer Aida Silongan. Ang bagong Peace Center ay magsisilbing sentro ng mga programa sa peace education, research initiatives at mga collaborative activities na magpapalakas sa inklusibong pag-unlad ng Bangsamoro. Nitong labing-siyete naman ng Oktubre, isinagawa ang turnover ceremony para sa bagong three-phase, four-wire Y connection na may tatlong seventy-five kilovolt distribution transformers sa Bangsamoro Standalone Senior High School. Ang proyekto na nagkakahalaga ng four million one hundred eight thousand forty-eight pesos ay pinondohan sa ilalim ng General Appropriations Act of the Bangsamoro twenty twenty-four ay naglalayong magbigay ng matatag at maaasahang supply ng kuryente sa paaralan. Sa pamamagitan ng mga ganitong proyekto, patuloy na isinusulong ng M B H T E ang adhikaing No Bangsamoro Learner Shall Be Left Behind. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.